Good morning mga buting-ting. Welcome back ulit sa ating channel, Cordovez Butingting. Sa araw ng mga buting-ting ay update tayo ulit sa ating ginagawang trusses, no? So dito sa taas ay tapos na tayo sa pagta-trusses. Inaantay lang natin ang ating order na bubong. Ngayon, ang ating gagawin, maglagay tayo ng AAC block, no? Yung gawa ng Blocktech. Ito yun mga kabutingting. Ayan. Yan yung gagawin. Ito yung alternative ng hollow block mga kabutingting. So wala siyang butas. Ang pinapagawa ko mga kabutingting ay yung kanyang preparation dito. Kailangan kasi mas pantay na yung sahig bago siya ilagay. Kaya yan, naglagay ako ng forma dyan. Tapos every 120 cm meron tayong dawis na nakausli na maikli. Kasi hindi na po siya kailangan ng mahabang dawis mga kabutingting. So ito yung paglilibilan natin hanggang dun sa dulo. Tapos yung kabila ay papantay lang natin. So yun po ang update sa araw ng mga kabutingting.
Tapos darating ngayon yung engineer na magtuturo sa amin kung paano namin to gagawin yung produkto nila. So inaantay lang natin mga kabutingting, parating na raw siya.
Gano'ng kataas yung pader mo, sir?
Sagad yan sir, hanggang taas.
Ilang meters yun? Ah, ito.
So 70 to 3 meters. So ito yung ginawa namin preparation, sir.
May welding machine kayo, sir?
Meron.
For example lang. 40 to panigurado. Diba? <laughs> 60 kasi yung blocks.
Oo, ginawa kong 120, 120 ang inabang.
Oh.
<laughs>
So, ang problema, ito sir, 140 na to eh, no?
Oo.
Eh, kung ang susunod na bakal natin ilan to? 160, wala. CHP pa rin yung abang natin, sir, no?
Oh, wala na.
Oo, hindi natin magagamit yan. Magandang umaga po.
Ah.
Ipuputulin na lang natin yan, sir.
Ah, puputulin na lang.
Oo. Kailan pa to, sir?
Kahapon.
So, ngayon, sir, pera muna ako leveling bar kasi paano ba yung mga kailangan natin, sir, bago kayo makapag-install ng AAC?
Oo.
Ano ba, may size kayo?
Oh, 4.
So, ang kailangan nyo, sir, is dapat pantay muna at saka nasa level yung paglalatagan nyo. Kaya, pinapacheck ko, sir, no? Mahiram ako, sir. So, ngayon, ay, sir, medyo pansin ko na paling siya, no? Hindi siya masyadong pantay. Mga kalso lang.
Pero nilevel naman namin yan.
Oo, sir.
Katulad niya sir, no? Uneven siya. Ibig sabihin makaka-apekto yan sa ating ano, pagpantay kasi yung block kasi ay buo.
Oh.
Kunyari yan ay hindi pantay, tendency aangat yung isang parte. So hindi maganda.
May ano naman tayo yata.
May adhesive sir, pero manipis na manipis lang yun.
Mortar. Manipis lang ba?
Kung sakali, pwede naman tayo maghabol, pero wag sana lalagpas ng 5 mm.
Pwede.
Oo, pero katulad nito sir, no? Ito, ang laki nito. Mga ganyan. Dapat tatanggalin natin.
Tanggal na lang.
So anyway, may technique naman kami sir, no? Para kasi hindi lang naman ito magiging project ng AAC sir, no?
Oo.
Technique dito sir is maglalagay tayo ng leveling mortar, pero dry pack tayo.
Dry pack.
Dry pack. Sir, pwedeng manghingi ako ng kahit mga tatlong blocks padala rito. Bali, ganito gagawin ko sir, no? Two parts yung orientation ko. Una, manonood tayong video, tapos actual installation.
Oo.
Magre-request ako sir, magtatansi muna tayo sir, no? Para may guide tayo. Pwede naman siguro. Ay sir.
May konti.
Gusto ko sana sir.
Zero.
Ganyan. Talaga sir, no? So dahil malambot pa to, kaya naman siguro kasi makapal yan sir, oh. Medyo makapal yung hahabulin natin. Kasi hanggat maaari gusto natin lapat yung mga block. So ngayon, siguro ang gawin natin is dry pack.
Dry pack.
Manipis lang.
Dry pack tayo manipis.
Oo. Anong finish ito sir? May skim coat naman to, di ba? Pipinturahan naman.
Di ko lang alam kay boss eh. Baka hindi na.
Hindi na. O, sige, ganito, no? Para mas maganda, sir, gusto ko sana yung blocks lahat pantay-pantay. Kaya kukuha tayo sa, ang tendency, sir, yung iba, kakapalan natin. So, mas maganda, sir, mag-start tayo ng makapal para kung sakali lahat yan pantay-pantay. Ibig sabihin, kunyari, di, oo. Kasi, malaro.
Malaro niya, malaro.
Kasi gusto natin, sir, kung lalo na yung walang pintura, eh, malay mo doon sa baba, sa dulo is mababa, gaganon.
Oo.
Magiging uneven siya. Eh, kung makapal yung ano natin, mortar natin, pwede natin laruin yung height, yung thickness, para pantay-pantay lahat.
Ano? Oo.
Yung mawawala yung level.
Oo. Ano sir, mas okay yun para sa akin, para maganda.
Oh, pero yung adhesive medyo magastos, no?
Hindi tayo gagamit adhesive sir. Sand cement lang, dry pack lang tayo eh. Bali yung dry pack ay pang level lang. At ang adhesive sir, pandikit natin.
Pang level. Pandikit, oh, okay.
Oo. Pagdating sa taas, puro adhesive na lang.
Puro adhesive na.
Ganun po.
Puro adhesive na, pati dito adhesive, adhesive.
Para medyo makapal na natin ng konti sa ilalim.
Mas maganda makapal. Kasi hindi natin masabi na alanganin yan sir, basa yan eh.
Siguro sir, pwede naman siguro to sir, no?
Para saan ba yan sir?
Sa ilalim lang.
Basa masyado yan sir.
Medyo tigas.
Kasi ang mangyari dyan, sir, una, hindi natin makakabit kaagad. Yung 2 inch, tandaan nyo, sir, ay dapat nakabaon sa buhos. Yung 6 inch, nakita nyo, inukano, pagpupunta siya sa pagitan ng bloke.
Yeah.
So kung sakali, ibig sabihin, hindi po porket sinabi kong pagitan, tutumbok siya sa bloke to bloke. Hindi. Kasi ipapasok nyo yung bakal dito sa loob. Uukaan nyo, no? So, mangyari, lapat na lapat pa rin yung dalawang bloke. Pero dahil nga ang gagawin natin, hindi masyadong pantay, para mas magandang tingnan, ang gagawin natin, sir, maglalagay tayo ng leveling mortar. So, kung sakali, gaano kakapal leveling mortar ang gagawin mo, sir?
Sa panguna.
Oo.
Siguro kahit mga kaya mga 1 cm.
1 inch. CM. Maliit lang yan, pero natansiyan nyo ba yan?
2 cm siguro. Oh, natansiyan naman namin, nakalevel yan.
Tansiyan. Kung mga may ano man yan, boss, mga konting diferensya lang.
Mababa lang naman. Konti.
Siguro meron niyang magkakadiferensya 0.5.
Gawa ng mga bukol-bukol lang.
Hindi, ang ibig ko sabihin, sir, no, kasi syempre, yung floor natin ay hindi naman talaga pantay.
Yung nakanibel na po yung na yan,
Nakuha na lahat yan.
Ibabaw.
Okay, sige.
o, isang nibelasyon na yan.
So, kung mangyari pala, manipis lang pala, no?
Siguro kahit mga hanggang 2 cm siguro.
Kaya kung magkaroon ng konting diferensya.
O, sige, pwede na yun.
Para
Kung 2 cm, sir, ang gagawin na lang natin sa bakal, sir, ay gagawin natin benching ko. Para at least, bakit benching ko? Para makuha pa rin natin yung 2 inch. So, ang mangyari, pag binaon natin yung 2 inch, sir, tapos matitira na lang doon ay 20. Mangyari, sakto pa rin yan sa block, sir. No? Ang importante sa bakal natin na patayo, hindi siya lalagpas yung haba niya dito sa blocks. Bakit po? Nakita niyo yung paglatag, ang tawag doon ay yung alternate, yung interlocking, or yung mas technical, sir, is running band. Kasi sir, pag kunyari, yung bakal niyo ay lumagpas dito, tutukod siya sa pangalawang patong. Eh, syempre, ang gagawin niyo doon, technical lang natin, uukaan yung ilalim. Hindi ko po nare-recommend na gano'n kasi once na inuka mo yung ilalim, sir, tapos hindi nyo nasiksikan ng adhesive, maluwag. Pag gumalaw yung bakal, baka putpurin niya yung ilalim, magbubutas, magkakrak. No, kaya hanggat maaari, oo, kung sakali is ganito, no, ganito lang yung haba, no?
may kapalan na kagad na.
Iiwasan natin yung mag-uuka tayo ng mga bakal, ng mga blocks, no? Iiwasan natin. Tandaan mo yun, no? So ngayon, ang sunod na tanong is kada kailan magkakaroon ng bakal, ng pahiga, kung kayo. Natin. Meron ako dito ng bakal, sir. Unang patong pa lang, meron na. Tapos tsaka ka magbibilang ng tatlo doon. 1, 2, 3, tsaka ulit magbakal. Pagka naglagay ka na ng bakal, sir, tsaka ka bibilang ng tatlong bloke, tsaka kayo magkakaloon.
Tatlong bloke, magkaroon ng uli ng bakal.
So tandaan natin, sir, no, pinaka-ideal na number ng suporta natin ay 4. 1, 2, 3, 4. So 4, makukuha natin yan. Just in case, magka-project nga kayo sa iba, Sakali interior, eh, may one side na mawawalan, okay lang. Pero hanggat maaari, hanggat tatlong side yung may suporta. Minsan kasi, di ba, yung wall hindi sinasagad sa taas. Kung sakali, may isa dito, sa ilalim, tapos dito naka-interlock, kunya, nakabali yung wall. No? Yun yung ideal, pwede pa yun. Hindi kayo pwede bumaba ng dalawang suporta lang. No? Kasi wala, hindi na siya ganun matibay.
Mm.
So, ano yun? Tanong. Na naman. So, ngayon, nabanggit ko kanina yung stiffener column. So, the usual pag CHB, sir, no? Di ko lang alam kung na-apply nyo, pero every 3 meters, sir, naglalagay talaga kami ng stiffener column pag CHB. Pero pag AAC, sir, iba naman. Ito, sir, no, may ginawa ka ng table para at least maano lang natin, no? Ma-visualize. Ang pagbabasa niya, sir, ay kailangan mo tatlo. Una, kailangan malaman mo height mo, height ng wall. Sunod, haba. Tapos ito, sir, no, yan yung thickness ng block kung anong gagamitin mo, no? So, bigyan ko na lang kayo ng standard natin, sir. So, ito na lang, mag-sample na lang tayo dito. So, 3 meters yan, 5.3. Ayan, sir, no, 3 meters. Tapos gagawin natin 5.5. Iko-cross niyo yan, sir, lumabas 125. Ibig sabihin, yung 125, 5 yan na block. 5 inches na block, no? So, pag yan ang ginamit mo, sir, ibig sabihin, tas ganyan yung distansya mo, hindi ka required magkaroon ng stiffener column. Kaso ang problema, 4 lang yung gamit natin, di ba? So, ang mangyari, ano yung pinakamahaba ng ating 4 pag 3 meters height? Hanggang 4.5 lang. Ibig sabihin, 4.5 pataas, required kayo magkaroon ng stiffener. Pero hindi ibig sabihin na in 4.5 tsaka kayo maglalagay ng stiffener. Depende. For example, pwede naman kayo maglagay sa sentro kung walang nakaharang na mga bintana. Nasa inyo yan. Kasi sa yung stiffener, doon mag-start ulit yung zero the distance. So, ibig sabihin, kunyari, sa gitna kayo maglalagay stiffener sa 3 meters, ang bilang mo na bago ka ulit magka-stiffener doon ay simula dito, dito yung 0-0 mo. So, 0, so kung 3 to, ang distansya from here to there ay 2 meters na lang. So, hindi ka na required magkaroon ng stiffener. Ganun, sir. So, ganito, sir, no, sa instance ito, required kayo magkaroon ng stiffener. So, sa atin na lahat, kung ano magkaka-wall. Ano pa ba? Yung seismic gap, hindi na kailangan. Kasi pang structural lang, sir, no?
Oo, oo.
Slanted lang to.
Oo.
Tapos, yun nga, para mawala kayo ng stiffener, sir, ang problema, sir, puro open space to eh. Pag may interior wall kayo, sir, mas maganda. Pag nag-interlock kayo, sir, kasi hindi ko na kayo re-require magkaroon ng stiffener.
Stiffener.
Pag meron kayong interior wall dito, no? Pero kung wala, yun, automatic tayo maglalagay.
Maglagay ka na lang ng brake ha. Dito.
Hindi naman talaga tayo mga
Puro gitna lang naman eh. Oh. Lahat dito mayroon din.
Oo.
nangyari yan, maglalagay tayo ng ganito.
Ah, sentran.
Tapos, nandito lang yung block.
Kahit 4 lang siguro yun.
So, ngayon, ang tanong ko, sir, hanggang saan ba yung property nila, ma'am? Yan.
Ito lang.
Ah, ayan lang.
Ilang kapiraso lang.
Ah, di ka na yan.
Hindi na yan.
Ito lang yung may trusses.
Ah, ayan lang.
Yan lang may trusses.
So, open lang yan, sir, no?
Oo.
Sige. So, ano ba ba? Sir, ganito na lang.
Siguro ang
Kahit na hindi applicable sa inyo, ipapanood ko na rin para may ideya kayo no, kung paano gagawin. Ngayon, papakita ko na sa inyo, sir, yung doors. Kunyari, paano yung treatment sa doors, no?
Walang ba talaga yun?
Sir,